Ay mga palangga, ito po yung lingkod, buhay mahirap, buhay probinsya mga palangga. Dahil sa sobrang init po ng panahon ngayon, ang inyong lingkod po, naisipan po maligo po dito sa ilog ng Sitio Balulo dahil malinis po yan dito, free flowing po yung tubig. At saka po dito mga palangga, marami po siyang freshwater fish. Yung tawag po nila is yung pait. At marami din po dito fresh water snail, yung abang tawag doon dito ng ano. Basta may marami po yan dito mga palangga. Awis pala yung tawag doon mga palangga. Tsaka yun, maraming gabi po sa gilid. So, marami po dito mga pagkain sa paligid lang po mga palangga. So, yun. So, samahan niyo po ako. Let's enjoy po mga palangga. So, yun oh, ma, ano, malinis po mga palangga. Kaya lang sa ilalim po may mga dahon. So, yun. At saka free flowing po ito mga palangga dahil kaya mo ang lakas po ng agos. Sa taas po nandun po yung Balulo Falls mga palangga.
Falls.
So, yan po muna mga palangga. Ingat po kayo palagi and God bless us all. Bye for now.